Fried chicken. Yeah, fried chicken to.
Ay, saan? Saan yung fried chicken dyan?
No. Ito.
Kukuha na lang?
Oh. Hindi ko alam. Ano bang nag-abritada?
Bugwang bigay tayo sa kapalitan. Ang tayo sa pagga.
Pag-ibuhatin mo yun, baba niyo yun eh.
Kasya ba yan lahat?
Hindi, dalawa.
Kaya nga. Ito, pero pag ano, hatiin mo yan. Ito. Tingnan mo yung mga pag paglalagay ng kwan. Kasi malambot na yung karne eh.
Ang alin daro ba ako?
So,
Gatong-gatong doon. Ay, ang laki oh. Kulang para may, may nalingas-lingas.
hindi, hindi pantulak lang.
Alin? Alin? Tara, gawa tayo ng ano, saranggola.
Wala naman kayo, hindi ka naman bumili ng plastic na malaki.
Hmm.
Hindi ka naman bumili ng plastic na malaki sana.
Hmm, may pansin din doon.
Laki ng sandok ay.
Hmm, dapat nandiyan po sa'yo.
Iyabog ko sa
Yes.
Oo.
Ganito rin yung iwan niya.
Ha?
Ganito rin yung iwan niya.
Oo.
Saan doon lalagay? Ito.
Hindi mo sa...
Ha?
Kasi pwede mo naman diretso doon. Gawa nga ng...
Ito, diretso na.
Oo.
Tama nito kung kunti pa.
Hindi, ikaw ba naman ang one thirty kilos, yan lang ilalagay mo?
<laughs> Eh, bakit di bawasan to? Hindi pa naman nakulo. Maya maya.
Hindi pala ganyan mataas, pre. Pero medyo nakaganon na.
Alam niyo, maghapon ka na ano, eh. Hindi kaya sabi ko kahit, kahit plastic na lang yung isang plastic na yun, kung hindi naman nagagamit yung ilalagay. Hindi kaya sayang naman ang
Nagpipikil.
Ha?
Nalagay na rin yung pickle yun.
Ano?
Ito yung lalagay niya na.
Ha?
Yung luto niyo.
Ano?
Pickle na.
Pickles? Meron ito wala.
Wala.
Ang daming larayan, ano?
Ba't matamis? Hindi, nilagay pa nga dyan sa ano.
Pansit.
Hindi.
Doon sa Igado.
Igado, oo. Ay.
Tikman niyo muna yung sabaw kasi baka maalat.
Taba nga, eh, ano, oh, taba nga.
Bakit nagtatalo yung mag-asawa? Alat.
Ewan ko, matabang pa?
Kaunti. Eh, diyan mo na. Maalat mo.
Maraming sabaw eh.
Alin?
So, maganit pa.
Hindi, hindi ano yan.
Kaya nga.
Ang bilis naman.
Kaya nga eh.
Wait.
Iniwan na dataw eh. Pang ano, pang kaldereta.
Uy, nalaglag. Hugas mo. Huwag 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 na ibalik yan. Tama na, tama na muna.
One.
Oh, puno.
Yan, salang mo dito.
Yung bagay, tingnan muna. <laughs> Ito na yung fritada.
Kanin.
Meron, sinabi niya.
Iwain mo na rin yan yan.
Sige, yan doon. Yan pa, oh. Do, di pa pa mo naman at natirapsik sa akin.
Tara na yan.
Patatas. Patatas, pampalapot. Eh.
Ano na eh. Ibabang tayo.
Hmm, gawa na.
Yummy!
Yum, yum, yum.
Yummy, yummy. Oh. Ay, nang tumingin dia. Ada lagi buat.
Ganito i-display doon?
Wen.
Hindi, pag, pag ubos na yan, isusunod na yan.
Kaya nga, reserva mo yan.
Takal.
Ay, di alisin ko garo di yung isang ano. Alo, ano ba yun? Ano ba yun?
Baba ka ate, baba.
Ibaba mo kasi. <laughs>
Okay.
Ket di kanto mapukaw dito'y lagip ko. Uray pa aglaban itawe ikariting ka nga sika sika laeng.